25 Technical Vocational Institution o TVIS, sila ang bumubuo sa Association of Skilled Livelihood Providers o ASLP na tinatag sa pakikipagtulungan ng Sustainable Livelihood Program, Regional Program Management Office o SLP RPMO sa Region 3. Layunin ng grupo na bigyan ng karagdagang kaalaman at kasanayan ang mga benepisyaryo ng SLP ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Magandang araw sa lahat ng ating manonood. Ako po si Director Aldrin Fermin ng Traditional Media Service ng DSWD Strategic Communications. Alamin natin ang kwento ng pag-asa at pagbabago sa mga natulungan ng SLP sa ilalim ng ASLP.
Marami ang may natatanging talento na naghihintay lamang matuklasan at malinang upang mapakinabangan. Yan ang paniniwala ng mga tao sa likod ng Association of Skills Livelihood Providers o ASLP sa Bulacan. Binubuo ang grupong ito ng Technical Vocational Institutions o TVIs sa ilalim ng Technical Skills Development Authority o TESDA. Nakikipagtulungan sila sa Sustainable Livelihood Program ng Department of Social Welfare and Development para bumuo ng maayos at kumpletong kurso upang sanayin at gabayan ang mga nais magsimula ng negosyo o kaya naman ay maghanap ng trabaho kaugnay ng mga inaalok na kurso ng mga TVIs.
Mula 2014, ma'am, meron po tayong skills training na tinatawag. Nakikipag-partner tayo sa bawat TVI per province. Kaya lang, hindi maganda yung mga implementation. Nagkaroon po tayo ng revalidation at saka assessment. Dun sa 100 plus na mga technical vocational school, 40 plus na lang po yung natira sa kanila. Yung natira po na yun, yun po ang ginawa nating Association of Skills Livelihood Providers na kung saan sila po mismo ang magmo-monitor sa kanya-kanyang mga project ng implementation.
Natutulungan ng ASLP ang mga SLP participants na magkaroon ng dagdag kaalaman upang magsimula ng kani-kanilang negosyo at ang iba naman ay matulungan na maghanap ng trabaho gamit ang sertipikasyon na natanggap nila mula sa mga pagsasanay.
Hindi kailangan ng maraming partner kung parang for compliance lang ang ginagawa. Kailangan po nating makita na after the graduation, may natutunan talaga yung ating mga beneficiary. Lalo na po ngayon, may nakaabang na employment sa kanila. At dumadaan po sila sa assessment, kaya nagkakaroon sila ng National Certificate, NC2.
Malaki ang naging tulong ng ASLP sa karamihan ng benepisyaryo ng Region 3 na nakagraduate na sa SLP at sa pagtiyak na mapanatili nila ang kanilang bagong kabuhayan o bagong negosyo.
Pagka-graduate po ng ating mga beneficiary, may nakaredy na po na employment. At the same time, kung micro naman po ang pag-uusapan, like yung mga cookery, welding, malaki din po ang tulong dahil mabibigyan natin sila ng puhunan para makapagtayo ng kanilang negosyo.
Isa nga sa mapapalad na benepisyaryo ng SLP ang nagkaroon ng kanyang sariling karera sa mundo din mismo ng pagtuturo sa ibang tulad niyang SLP beneficiaries. Pananahi ang pangunahing pinagkukunan niya ng pagkakakitaan lalo na para sa kanyang mga anak.
Bali po nung panahon po na yon, 4Ps po kami. Bali tatlo po yung anak ko na nakuha na beneficiary ng 4Ps. Tapos, nung mga panahon po na yun, mananahi po ako ng gown. Yung mister ko, wala po siyang permanente pantrabaho nung mga panahon na yon. Meron pong mga training na in-offer ang DSWD, SLP. Bibigyan ka ng financial support, parang puhunan para magnegosyo ka. And then yung isa nga po yung dressmaking. Bali, mas pinili ko po yung skills training. Nananahi ako, nagtitraining, pag uwi ko, tsaka pala ako mananahi. Nakitaan po ako ng potential ng aming trainer. So, inano po ako dito sa ATEC. Inintroduce po ako na potential po trainer, ganun. Kaya po napunta naman ako dito sa pagtitrainer. Nagpursige talaga ako. Na blessing naman, dahil nga 4Ps ako, PL po ako eh. Mas una ko pong nalalaman, ginrab ko na yung pagkakataon, nagpalista na po <laughs> ako agad.
Bagamat naging mahirap ang kanilang buhay, hindi nawala ng pag-asa na makakabangon sila sa pamamagitan ng diskarte sa buhay sina Ate Annalyn.
Noon, nahihiya ako <laughs> na walang baon yung mga bata. Tapos yung mga anak ko masyado silang matiisin. Mababait silang mga bata eh. Tapos pag wala kaming mapambigay na baon sa mga bata, sasabihin lang ng mga anak ko, ma, kahit dos lang. Para lang may pansirox. Kaya pang itago na walang baon, di ba? Ngayon, lagi na namin yung nagiging katatawanan na lang. Yung pag may mga kwentuhan kami ng mga bata, kami nga eh, isang itlog lang eh, kailangan plat na plat yung itlog na isa. Tapos yung isang buong itlog na yun, ipipitsa namin sa anim. Tapos sasabihin ng mga bata, mama, tig-ilan, tig-ilan. Parang katatawanan na yun sa amin. Pero nangyayari po talaga yun.
Bago pa man napili si Ate Annalyn na maging SLP beneficiary at maging bahagi ng ASLP, ay natulungan na din ang kanyang pamilya sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng DSWD.
Di ba tatlo yung anak ko, nakasama sa 4Ps. Malaki-laki po yun, eh, halos 5K. So malaking bagay po yun sa amin. Ano. Tapos yung mga pagkakataon na wala kami sariling bahay, may lote na pinapahiram, may part doon na kukuhanin ko, bibili ako ng semento, bibili ako ng buhangin, malagyan namin ng bahay, basta gano'n. <laughs> Basta gano'n. Alam mo yun na, di ba yung mga kasamahan mo sa tahian, mga sanay na sila. Sila po yung mga bata pa lang, mananahi na eh ako lang po, nag-uumpisa pa lang. So pag nagkamali ka, alam mo yun, may magchichismisan, gano'n-gano'n, yung mamaliitin ka. Tapos pinagbubuti ko lang yung sarili ko palagi. Pag may mga ganong pintas, may ganong pagmamaliit, lagi kong pinagbubuti po yung sarili ko. Kasi iniisip ko nun, pag hindi ko to pinagbuti, lalo ako nitong ida-down ng mga ito.
Sa dulo ng lahat ng kanyang sakripisyo at pagsisikap, isa-isang natupad ang mga pangarap ni Ate Annalyn sa tulong ng ASLP sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Nabigyan siya ng pagkakataon na magkaroon ng sariling makinang panahi at maging assessor at trainer ng mismong TVI na nagsanay sa kanya, ang ATEC.
Nung pagka-graduation ko nga po, bali kinuha na nga po ako nila Sir Ed ng ATEC mag-trainer. Tapos wala po ako noon pang lisensya. Lagi pong sinasabi sa akin ni Sir Ed na kailangan magkalisensya ka kasi pag may lisensya ka, magtutuloy-tuloy ka magturo.
Kwento ni Ate Annalyn, malayo na ang kinikita niya ngayon kaysa dati.
Noong araw, 600 po, mga 300 to 600 sagad na po yung kita ko per day. Pag nag-600 po ako, nung pag natulog na po ako, pag nahiga na po ako, para na po akong pinalo sa sobrang pagod nun. Pero ngayon po, ang rate ko po, minimum trainer, 1 to po per day. Pag nag-a-assess po ako, hanggang 3 o'clock, may 3,000 na po ako.
Ipinagmamalaki naman ni Ate Annalyn ang pagsisikap ng kanyang mga anak na itaguyod ang kanilang pag-aaral sa kabila ng naging kakapusan sa pera.
Tatlo po silang beneficiary. Yung isa ko pong panganay, hindi po siya nagtapos. Nagnenegosyo na po siya ngayon. And then yung pangalawa ko po, graduate na po siya ng IT. Tapos yung pangatlo ko po, mechanical engineering. Tapos yung nag-abot po sila ng bunso ko, manufacturing engineering po sila.
Bukod kay Ate Annalyn, marami na ring SLP participant ang nagkaroon ng hanap buhay dulot ng pagsasanay sa ilalim ng ASLP. Ang iba sa kanila ay nagtatrabaho na bilang staff o massage therapists sa mga health and wellness centers.
ASLP o ang Association of Skills Livelihood Provider, nabuo po ito dahil sa pagiging partner po ng DSWD SLP. Objective namin ay siyempre tumulong po makapag-train ng skills training sa mga beneficiary natin sa 4Ps. Ma-certified sila through the TESDA certification program. After na ma-certified sila, mabigyan ng skills, ay ma-employed sila. At lahat po ng miyembro ng Association of Livelihood Providers ay may mga partner po yan na company na after ng training nila ay may pupuntahan na sila. Minsan nga ma'am, may pagkakataon na hindi pa nagtatapos yung mga training natin o yung mga beneficiary natin na 4Ps, nakaabang na yung mga employer, mga industry natin para pag-agawan yung mga graduates natin. Sinamantala namin na kami po ay nagbibigay ng training na i-partner namin sa DSWD SLP yung mga training at para patuloy po makapagbigay kami ng training at skills livelihood at trabaho sa kanila.
Sa atin pong mga beneficiaries, sana po ay yakapin natin yung oportunidad na binibigay sa atin ng DSWD, lalo na po lahat ng ito ay libre. Mula sa free training, allowance, at the same time po, magkakaroon po kayo ng trabaho at kung gusto nyong magnegosyo.
Sa bawat isang benepisyaryo na natutulungan ng SLP at ASLP sa pagbabago ng kanilang buhay, ang DSWD ang isa sa pinakamasaya para sa mga ito. Kaya naman hinihikayat ng kagawaran na patuloy na palawakin ang kaalaman ng bawat benepisyaryo para tulungan ang kanilang sarili na bumangon at patuloy na itaguyod ang kanilang kabuhayan kahit na magtapos na sila sa ilalim ng mga programa ng DSWD.
Pag wala kang pangarap, wala. Kung nakakakain ka na 3 beses isang araw, okay na yun. Pero pag may pangarap ka po, pagpupursigihan mo na maabot mo yung pangarap mo. Ako po, nung nagkaroon ako ng opportunity na magturo, bukod po yun sa pag-pay back ko, gusto ko pong ibalik sa kapwa ko 4Ps. Kasi nung mga panahon po na yun, ang mga tinuturuan ko mga 4Ps. Gusto ko po na makita po nung mga kasamahan ko na kung ano man po yung narating ko, mas higit pa po nilang mararating yun eh. Iba-iba lang po talaga kami ng daan. Maaabot naman po nila yan. Basta lang magkaroon sila ng pangarap, sisikapin mo yung matupad, di ba? Kung hindi po dahil sa SLP, magkakaroon po ba ako ng makina, di ba? Napaka-grateful ko po sa SLP. Habang buhay po ako magpapasalamat sa DSWD at saka SLP.
Tunay na sa pagtutulungan ng public at private sector ay posibleng makamit ang kaunlaran kahit na sa maliit na komunidad lamang. Paano pa kaya kung lahat ng komunidad sa bawat probinsya ay may mga inisyatibo at programa na gaya ng ASLP? Marahil magiging malaking ambag ito sa bawat rehiyon sa pag-unlad ng ekonomiya at ng buong bansa. Gaya ng domino, sa isang tapik, magkakaroon ng ripple effect hanggang sa marating nito ang dulo ng tagumpay. Tagumpay na labanan ang kahirapan. Ako po muli si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala, sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong kaagapay.